Isang malaking tagumpay nga kaya para sa mga biktima ng paglabag sa karapatang pantao ang pag-uphold ng isang US Court of Appeals sa isang hatol laban sa pamilya Marcos? Alamin natin ang opinion ni Chairman Etta Rosales ng Commission on Human Rights. Magandang tanghali po, Commissioner Rosales.
Magandang <clears throat> tanghali po naman. Ano po ang maipaglilingkod ko sa inyo?
Opo, kung pwede ko po sana kayo may interview, tatanong ko po tungkol dito in connection with the human rights case, opo, kay Marcos. Pwede po ba ninyong mapaliwanag kung ano po itong contempt judgment laban sa mga Marcos na sinasabi ngayon na in-uphold ng isang Court of Appeal sa Estados Unidos?
Ganito ho yan. Nung di nagkaroon ng foreign judgment, noong 1986, nag-file ng petition. Pagkatapos nagkaroon ng judgment noong 1995 where the victims of human rights violations were awarded, di ba?
Opo.
No, that was in 1995, yung 1.9 billion. <clears throat> Ngayon, all throughout, the Marcoses have ignored this at hindi nila pinapansin. So, <clears throat> the court, the U.S. court, filed contempt charges against the Marcoses for penalty of $100,000 every day.
Opo.
Dahil binabaliwala nila yon.
Opo.
Ngayon, itong nangyari ngayon, this is yung $354 million that was awarded by the U.S. Court of Appeals was actually an accumulation already of this $100,000.
Yes.
Yeah. So, ang ibig lamang sabihin nito, lumakas yung kaso ng mga biktima sa class suit nila laban dito sa mga Marcoses. And as far as the U.S.
Opo.
Court is concerned, dapat mabayaran na ng mga Marcoses itong mga victims of human rights violations.
Opo.
Oh.
Commissioner Rosales, matanong ko lang po kayo, ilan po bang mga biktima yung makikinabang po dito sa value na pinag-uusapan po natin?
Well, there are 9,539 victims of human rights violations na nag-file ng class suit. So, malamang yun yung total number. Pero siyempre, nung nag-distribution, there were about 7,526 kasi yun lang yung mga sumagot na mga victims of human rights violations.
Opo. Opo.
Ngayon, itong perang ito, this is an award, this is penalty, penalizing the Marcoses. At dapat kung bayaran nila yan, eh talagang dapat naman i-award yan yung kahit papaano magkaroon ng award sa mga victims of human rights violations.
Ay.
But that's penalty pa lamang. Iba pang usapin yung i-award yan.
Opo.
Commissioner Rosales, kasi sabi po nila yung kung ano man po yung pera o yung yaman na makukuha po from this ay kailangan po mabigay po sa land projects ng government. So ano po ba kung meron mang proseso para direktang makinabang yung mga biktimang naghahabol ng bahagi ng sinasabing yaman na dapat nilang makuha?
Ibang usapin yung, hindi, ito class suit ito. This is a private endeavor.
Ah, okay.
Walang kinalaman ng gobyerno dito.
Okay.
Ang sinasabi, may batas kasi ang Philippine government na lahat ng ill-gotten wealth ni Marcos dapat mapunta sa agrarian reform.
Opo.
Kaya merong compensation bill right now. And yung compensation bill na ito is passed into law, will give to the victims of human rights violation. Kaya, kanina pinakikinggan ko yung balita ninyo. Natutuwa naman ako kasi parang nabanggit doon na kahit si President Marcos daw doon sa peace process na yan, binanggit niya sa mga Swiss people, sa Swiss government. Kasi yung mga Swiss government talaga, gustong-gusto nila na mabigyan ng compensation ang mga victims because the money came from Switzerland, you remember? Then it was transferred to the Philippine coffers.
Yes.
This was the ill-gotten wealth of Marcos.
Opo, yes.
So naturally, the Swiss government is very interested in making sure that the money that came from Switzerland that was brought into the coffers of the Philippines should go to the victims of human rights violations. Kaya, hindi naman ako tuwa sa Swiss government na sumusuporta.
Ay,
Kaya ito malaking tagumpay po ito dahil it strengthens yung pagpapakita na si La Marcos eh, magnanakaw talaga at napaka-arrogante at ayaw kilalanin ang kanilang kasalanan doon sa mga biktima.
Alright, magandang hapon po, Chairman Rosales. Si Kirby Cristobal po ito. Ma'am, matanong ko lang po, kung sakasakali pong hindi mabayaran yung nasabi pong amount, na ganong kalaking amount po, nung mag-ina nga Marcos po, ano po yung kaakibat noon para naman po sa kanila?
Para kanino? Sa mga Marcoses?
Opo.
Well, of course, ito, civil damages kasi ito, civil suit ito. So, usapin ng settlement ang dapat pinag-uusapan dito. Pero, walang pa ng, ang gobyerno, it's a private thing between the class suit, mga victims, at saka yung mga Marcos. Eh, dapat magbayad sila. Kaya may civil damages dapat dito. Kaya yung court ruling, sinasabi, may contempt sa kanila at persahan sila na dapat magbabayad sila. Ang ibig sabihin lamang nito, Yung halimbawa, meron kaming in foreign judgment namin, yung napanalunan namin, nasa Makati Trial Court, ano, and mukhang matatapos na yan. And so the Philippine government, through the Makati Trial Court, Regional Trial Court, is going to come out with a position with respect to how that foreign judgment can be enforced in the Philippines, in the Philippine courts. Kaya yun yung pwedeng gawin ng gobyerno na oras na magdesisyon siya favorably through the courts, favorably na dapat i-enforce ang foreign judgment na napanalunan namin sa Hawaii, ang dapat mangyari na ngayon dito, eh, tiyakin na yung mga pag-aari nila Marcos, eh, makolekta ba para mabayaran ang ating mga biktima ng human rights violations. At mahaba-haba yung listahan na yan tungkol dyan sa mga victims na yan.
Alright.
So, yun yung isang talagang pwedeng gawin ng Philippine government. Sana, and I'm really keeping my fingers crossed, sa Makati Regional Trial Court, they really decide favorably in favor of ensuring that the foreign judgment should be enforced already in Philippine territory, no? In Philippine courts rather, and on the basis of this, yung foreign judgment na yon magamit para makolektahan na yung mga maraming pag-aari ng Marcoses dito at yung pera na makukuha diyan, ma-distribute sa ating mga magbubukid, ang ating mga biktima. Di ba ang ganda nun? Yun yung isang magandang implication nitong contempt ruling ng US Court of Appeals.
Opo. Maraming salamat po sa inyong panahon, Human Rights Commissioner Chairman Etta Rosales.
Maraming maraming salamat po.